Hello guys. Pasensya na kayo, ngayon lang akong may signal. Nandito sa airport, Jollibee. Dito kami.
Ay, ngani ka naglaad-laad kay maayo lunes. Dito ay pagkatawa.
Ay, hirap, 11 p.m.
Kuya, niabot pa gani ko, ato pa si Kuya ba?
Tapos, dating doon,
Tawa sa naon ni Gigi kagabi eh.
4 ng hapon.
Ana ko ng bakasyon na At least, ana na kanina pa ko pakita ko nakadilak yung paplakon.
Sa, Jeddah.
Ang iyang mama, boy, wa mo hilak
Hey guys, nako.
ay, ko kasabot ko kina hapon pa man to ni nga hapon pa man to ni Babel si mama sa Kalina no kay ngadto na ko umaya.
Buti na nakapahuway isang buwan. Bitin pa. Pagod, pagod.
Kung nga gipunta na mo kay Tipulo.
Di pa nawala.
Wa pa gani ko kabayad akong gikan boy.
Charge, <laughs> joke lang.
Inig abot na lang ako Vancouver boy kay mubayad pa ko kay ano mubayad kay wa na ko pamay ka.
Grabe guys.
Sige katawa si Kuya Jujo, ano si Kuya Jujo si Kuya Jujo si Awa niya so namalik pa ko kinanglan lagi ko. Ambot lang Ito kay ni Rosti,
Ang hirap. Ano, alas 6 pa kami papasukin eh.
Clear man ako nga ano. Kay dautan na ako. Ilag kwaon lang sa inyong na sa.
Sabi yung isa, 5:35, punta na daw ako doon. Yung guard nagsabi.
Ah, mao lagi Ana imo anti tawag anak ka na.
Yung sa entrance.
Di ko ganahan bangko.
Kanina pa ako dito, mga 9, mga 8 o'clock, hanggang mag alas 5 na.
Pero sa kainit,
Nakakaubo, hintay sa ano, kaysa mabuti yung ako ang maghintay kaysa mahuli.
ganahan mo anti na. Wa ko gud no ana pero ang init man gid init sa Pilipinas di ko amo
Maiwanan tayo. <laughs> Joke, joke.
Di, pagkaon sa tadla di.
Okay. Thank you for watching. Salamat sa mga nag-support ng Reels. Shout out sa mga follower at saka nag-like sa mga videos at reels.
Dito, pag tawag na ko niya.
Thank you for sa lahat.
Kay daghan kay ko bayro nang diya Abay ko na ko.
Bye-bye.
Uy, mamaya ko nagutang isip pag uli. Katawa si Kuya. Katawa ni Kuya sa ako. Ano ko ni Kuya. Tiwa ko kapaayo na lang. Tiwa ni Kuya oras. As in, like, gusto ko yung kumanti ko na hapon na balik tayo. Like, tayo ng power.
Bye-bye.
Hapon man.